Ano na naman tong issue na to, Big Brother? Scripted ba ang mga issues ng P B B Collab para dumami ang views nila? After nung mainit-init na issue with Shuvee, after niyang ibilad sa araw daw ni Big Brother, may issue naman ngayon si A Z at si Larkin. Matapos nga niya makareceive ng gift or ng letter from her ex na si Larkin. Context lang, no? Nung pumasok si Donny, may mga dala siyang gifts from loved ones ng mga housemates. Like for example, si Bianca nakareceive ng something from her dad, same with Esnyr. At si Klang naman nakareceive ng something from her girlfriend. Pero pagdating dito kay A Z, ang dumating na gift or letter ay galing sa ex niya na si Larkin. Kung hindi nyo alam, eh nabash before si A Z dahil nga dito kay Larkin, at alam naman nating lahat na medyo may galit itong si Larkin kay A Z at meron siyang convo na kumalat before na parang disappointed siya na pumasok si A Z sa bahay ni Kuya at gusto nga daw niyang ma-evict agad si A Z. Kaya naman may mga kumakalat na video tuloy na mukhang hindi mapakali si A Z at meron pa na parang inaatake siya ng anxiety dahil siguro sa na-receive niya na letter or something from her ex na si Larkin. Dahil dito, ang dami tuloy bad comments sa mga netizens sa mga social media netong si Larkin. At marami na naman ang G na G dito kay Big Brother na gawa-gawa ng issue. Pero kayo ba, anong masasabi nyo dito? Anong message nyo kay Big Brother? Comment down below.